Pagtingnan mo yung mga tao na gustong mag-disco, sayang-saya nila. Tuwang-tuwa sila. Libre ito. Kaya minsan po na makapag-pray tayo na sana uulan. Okay po. Sagutin natin ang isang katanungan. Ano ba ang pagkakaiba ng happiness at yung joy? Anong pagkakaiba ng saya at ng galak? Pagkakaiba ng happiness at joy, ito po. Nakakontrast po ito. Ang happiness po o saya ay panandalian, depende sa sitwasyon. Ang joy po naman ay, o kagalakan ay matatag kahit may problema. No? So, yun ang pagkakaiba po ng happiness at yung kagalakan or saya at kagalakan. Yung saya po na or happiness na kung saan po nagdepende sa sitwasyon ay panandalian lamang. Pag wala ng sitwasyon na nagdahilan na nanging masaya ka, eh naalis na yung saya mo. Hindi ka na masaya. Pero yung kagalakan po na isang regalo ng Panginoon na nandito sa ating puso, dala ng Espiritu Santo, na siyang bunga po. Okay? Na kung saan kahit may problema, ay naramdaman mo pa rin yung saya. Bakit tayo? <laughs> Magkamali po ako pag pindot dito sa aking keyboard po kung ano ang sound effect na aking pindutin. Kasi po nakatingin ako sa aking mukha po na tumawa at nag-smile at tumawa. Dalawa lang po kami dito nag-usap-usap. Ako at sa itong selfie ko po dito sa aking cellphone. Tinitingnan ko siya kung minsan. Ginagaya niya ako.
Okay, ganun po ang pagkakaiba ng happiness at saka joy. Ang happiness po ay mula sa labas, events or things. Yan po ang ibig sabihin ng happiness. Nagmula sa labas. Yung halimbawa, mayroong occasion dito sa amin, lalo na pag December, no? Mayroong dyan sa highway po dito sa aming lugar ay ang daming tao tuwing December hanggang January, bagong taon. May mga occasion po na kung saan ay ang munisipyo ang sponsored. May isang gabi po na kung saan maraming mga sound system ang sabay-sabay na magpatugtog. Libreng disco. Sa highway po na yan, highway po man yung mangyari. Isang gabing libreng disco. Nasa halos mga 20 o mahigit 20 na mga sound system na ang lakas-lakas po na magpatugtog. Pili ka lang kung saan gusto mong tugtog na doon ka mag-disco. Doon ka sasayaw. Yan po, naabutan namin dito. Sa bayan na, banwang ito. Sa bayan na ito. 30 years plus na kami dito po. Ay, ganun talaga. Every year, mayroong isang gabi na libre ang disco. Binabayaran ng munisipyo yung mga sound system parang magpatugtog at kahit sinong gustong mag-disco, sayaw ka lang doon, libre. Ang daming tao po, ang dami-dami talagang tao. Kaya po, pagtingnan mo yung mga tao na gustong mag-disco, sayang-saya nila. Tuwang-tuwa sila. Libre ito. Kaya minsan po na makapag-pray tayo na sana uulan. <laughs> Kasi ang ingay po. Ang lakas-lakas ng mga sounds. Sabay-sabay pa naman, iba-ibang mga tugtugin. Yan ang kasiyahan nila po. Hindi natin sila mapigilan. Kasi yon po ay parang once a year lang na gusto ng mga opisyales na magbigay ng libreng sayawan.
Pero ganun pa man po, mayroong sumayaw, pag-uwi sa kanilang bahay, pagod na pagod na. Pag-uwi sa kanilang bahay, gipamaulan na. Nananakit yung mga katawan, mga buto-buto. Yun po ang happiness na tinatawag, na kung saan po ay panglabas. Pero yung kagalakan po mula sa loob, mula sa ating puso, mula sa pananampalataya sa Diyos, na ito po ay mag-work out kahit po nasa panahon na tayo ay malungkot, tayo ay may problema. Kahit walang magandang sitwasyon po, ma-feel pa rin natin yung galak na nagmula sa Diyos, bunga ng Espiritu Santo. Na kung saan po ay ma-eliminate yung mga hindi magandang sitwasyon sa ating buhay. Okay, yung happiness po, saya na galing sa labas, madaling mawala. Pero yung joy or kagalakan na nagmula sa Diyos ay pinangangalagaan ng relasyon natin sa Diyos. It is protected by God Himself in our hearts. Sabi nga, ang peace and joy na galing sa Panginoon ay siyang gwardiya ng ating puso. Magkaiba po talaga. Kaya, blessed tayo kapag mayroong Panginoon sa ating buhay. Blessed talaga tayo kapag si Jesus ay nasa puso natin. Wala po akong ano dito, sound effect na pumalakpak. Tumawa lang. Kayo na lang po pumalakpak dyan po. Palakpakan natin ang Panginoon.